Kain tayo mga farmers bago pumunta sa bukid. Kain muna tayo. Kain naman. Ulam tayo ng sinigang na baboy. Tira natin kagabi. Ito na lang muna ang kakainin natin mga farmers. Magsabaw tayo. Kain ng konti dahil hindi tayo gaano makakain pag ganito umaga mga farmers. Lagyan lang natin ng konting laman ng ating tiyan para hindi tayo magutom sa bukid. Dahil sa bukid ngayon, tutuloy yung pagtatayo ng ating balag sa taniman natin ng ampalaya mga farmers. Sarap. Ngayon ay araw ng Miyerkules, October 15 na mga farmers, 2025. Bilis ng panahon mga farmers, bilis na lumipas ng araw. October 15 na pala, kalahati na naman ng buwan. Mamaya, November na. November, December, 2006 ng 2026 ang susunod mga farmers. O yan. Yan tayo mga farmers. Sarap din itong sabaw ng kwan. Nilagang baboy. Ilang ang ulam natin ng mga farmers ngayon. Yung natira natin kagabi na ulam, sayang naman, kaya titirahin natin ulit ngayon mga farmers. Sarap din. Tatayo kami ngayon ng poste ng ating balag ngayon mga farmers. Taniman natin ng ampalaya para malaman natin kung magkakasya ba yung ating pinutol na pa. Puno ng bayog. Estimate namin kahapon, baka kukulangin eh. Kaya kailangan maitayo na namin lahat yun mga farmers para malaman namin kung ilan ang kulang mga farmers para makapagputol ulit.
Narito po tayo ngayon sa Area 3 ng ating taniman ng gulay. Kasalukuyan kami naghanda mga ka-farmers ng aming tataniman ng ampalaya. Ayun po mga ka-farmers, oh. Naghanda po kami mga ka-farmers. Naararo na po yung pagtatamnan namin. Ayan po mga ka-farmers. Nakatayo na rin yung ibang mga tulos nito mga ka-farmers, oh. Pero hindi pa namin natapos. Mayroon pa doon sa bandang baba. Kulang pa mga ka-farmers. Kaya yan po ang gagawin namin ngayon mga ka-farmers. Tutuloy namin ang pagtatayo ng mga tulos dito mga ka-farmers sa ating taniman ng ampalaya. Ayan mga ka-farmers. Bali, 12 linya ito mga ka-farmers. Hanggang doon, oh. 12 linya ito mga ka-farmers na 58 meters ang haba mga ka-farmers. O, dito wala pang itayong dito mga tulos mga ka-farmers, oh. Ito pong gagawin namin sa umagang ito mga ka-farmers. Oh. Balak namin magtanim sa susunod na Martes mga ka-farmers, kung maganda ng panahon, kasi may darating na bagyo mga ka-farmers, kaya iniiwasan namin yon. Baka may malalakas na ulan, eh, nakapaghulog tayo ng mga buto kasi direct seeding gagawin natin dito mga ka-farmers. Pagka nasundan ng malakas na ulan yun, baka mabubulok yung mga buto mga ka-farmers, kaya palilipasin muna natin yung parating daw na bagyo mga ka-farmers. Sabi nila sa PAGASA, baka weekend daw darating yung bagyo mga ka-farmers. Pero sana wag na matuloy mga ka-farmers.
Yung mga bagyo. Ulan na lang sana mga kaparmers kasi pag bumagyo na naman, marami na naman masisirang mga gulay, mga pananim mga kaparmers. Kaya panalangin natin sa Diyos na sana wala nang malalakas na bagyo mga kaparmers para makabawi-bawi naman tayo mga maggugulay mga kaparmers. Yan po mga kaparmers yung hinahanda namin na taniman ng ampalaya. Dati ito ang tinaniman ng kalabasa mga kaparmers. Oh, taniman namin dati ito ng kalabasa. Kaya isunod namin, subukan namin dito ng ampalaya. Ayan. Bali estimate namin na papasok na buto dito mga kaparmers ay tatlong lata na wag sa titig 100 grams mga kaparmers. Bali 1.5 yung laman nun. Siguro pa magsusubra mga konti lang mga kaparmers. Ayan mga kaparmers. Ito po ang area 3 ng aming taniman ng gulay. Sana palarin tayo dito mga farmers. Sapagkat yung isang ampalayan namin sa area 2 namin, failure mga kaparmers. Sapagkat tinamaan po ng bacterial wilt. May mga bunga rin mga farmers doon, kaya lang hindi gaya ng dati nung sa area 1 namin na talagang maraming bunga. Kasi nagkasakit nga mga kaparmers. Ayan. Sige mga kaparmers. Hanggang dito muli. Ayan mga kaparmers. Nakumpleto na namin yung poste ng aming balag mga kaparmers. Pagtaniman ng ampalaya oh. Kompleto na mga kaparmers. Pero hindi pa nakapix yan mga kaparmers. Ibabaon pa namin yan mga kaparmers. Yun ang gagawin namin sa sunod. Oh, babaw namin yan para maging matibay mga kaparmers. Ayan oh. Si Pascual oh, nagbabaw na. Ayun. Babaw natin para maging matibay. Kahit na medyo malakas ang ulan ay bagyo, hindi basta-basta matutumba yung ating balag mga kaparmers, magiging matibay siya. Ganun oh. Nakalinya na natin mga kaparmers, nakalayout na. Kaya gagawin namin magbabaon na lang. Yan.
Oops, medyo mainit na mga farmers. Sige, trabaho lang. Ganito talagang buhay dito sa bukid. Tiis-tiis lang. Umulan, umaraw, trabaho lang mga farmers para sa pamilya. Sige po, magandang araw po sa lahat. Yan mga farmers, patapos na kaming magbaon ng mga poste. Mga ilan-ilan na lang natitira mga farmers. Oh, kapagod din. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito na lang. Mga farmers na iwan na, hindi na baon. Ayan. Kaya mga kalatag yun. Matagal yung mabiyaw. Yan mga farmers, patapos na kami magbaon ng poste ng balag na ampalaya. Yan mga farmers, oh. Dalawa na lang kanilang binabaon. Ayan. Ah, tapos na. Pwede nang magmerenda. Ayan, tapos na mga farmers. Susunod namin gagawin dito ay maglalagay kami ng kawayan dito sa dulo ng dulo-dulo mga farmers. Pagtatalian namin ng liting, nagkapangan ng ampalaya sa itaas mga farmers. Pero bago yon, siguro magtatanim muna kami mga farmers bago kami maglagay ng mga liting. Yan.
Ano ba yung liting? Tansi.
Tansi, liting, tansi. Yan mga farmers.
Tulubi.
Salamat sa Panginoon. Natapos din ibon lahat yung mga poste. Maaga pa naman. Oh. Pwede nang magmerienda mga farmers. Yan mga farmers, pagkatapos ng trabaho, bago umuwi, magmerienda muna tayo mga farmers. May dala kaming pandesal. Saka, ano to? Royal.
Royal na soft drink.
Yan mga farmers, merienda muna tayo bago umuwi. Natapos din ang activity natin sa umagang ito. Pwede na sigurong magbabad ng kuwan ng buto ng ampalaya sa Sabado, no, mga kasama. Wala na rin sigurong bagyo pagdating ng, ha?
May bagyo. May bagyo pa. Lalampasin muna natin yung bagyo.
Tama-tama, darating daw ang bagyo weekend, linggo. Babad tayo ng Sabado.
Lunes, Martes. Pwede nang ihulog yon. Wala na rin siguro bagyo yon. Kaalis na pag mayroon. Pero sana dalangin natin na di na dumaan yung malakas na hangin dito. Ulan na lang sana para madiligan yung mga pananim. Yan. Ah, Blake, gusto mo? Pandesal? Hmm?
Bakit? Oh.
Bali tatlong latang tag 100 grams ang ibabad natin na buto rito mga farmers.
Ulit, ulit.
Magsobra man yun, mga kunti lang, mga walang 100 sobra yun siguro.
Sa galo tayo ito ta.
Ano na ako?
Kakarong.
Ang distansya pala mga kaparmers ng ating linya ng ating ampalaya ay hindi pare-pares mga kaparmers. May apat. Ito 4 na metro ang distansya mga kaparmers. Sa kabila, tatlo lang dahil iniwasan natin yung pilapil mga kaparmers, kaya tatlo lang dito sa kabila. Pero karamihan dito, ang distansya ay 4 na metro mga kaparmers. Bawat tudling ang distansya. Tapos yung poste naman, bali 3 metro mga kaparmers ang distansya yung agwat ng bawat poste mga kaparmers ang ilagay namin. Ayan o mga kaparmers.
Ito ko buhay niyo.
Walo.
Pero kay gapas? Puro kay bukas paggapas?
Ibes.
Bube, sa may bagyo.
Awan tubig kaya pa.
Ayun.
Sabagay, ba't kabigat ka, aglantong tayo.
Ulan siguro, baka ulan lang.
Hindi, patay.
O, sige mga kaparmers. Hanggang susunod nating mga video.